Hello mga idol, may package na naman tayo dumating galing abroad. Inaabang-abang ng lahat ng tsokolate at spam. Yun, binuksan na.
Wala ka talaga chocolate, Shell? Spam, Shell!
Binuksan na, inamoy-amoy pa, baka siguro may dalat.
Hindi to sabon. Walang sabon na amoy ko, wala.
Alam niya, Tisa, excited.
Swerte, Michelle, ang nabuksan namin, hindi sabon.
Cellphone.
Oh, wait, wait, wait.
Guys, wait, wait na.
Wait na, wait na. Ay, mga damit. Teka, teka. Ulong ka muna, dahil.
Ito, ay. Mga damit.
Ay, ano ito? Ito yata yung ano. Shell, ipaano mo kay Michelle?
Irish Spring.
Ayan, baka siya tayo. O, yan. Ayan, mo. Ay, sa akin.
Malaki? Ano?
Okay, bigay na lang to. Ay, may pangalan.
Ano, mga duster, mga, alate, gusto ko na talaga. Hindi, ito mo, eh, kung ano, oh, ano, ano.
Ikaw, Sa akin yan. Ayan.
Wala, si Tisa daw, kanya-kanya ng chocolate eh. Ala! Aha, ay, tita. Ha? Ay, ala, andito na pagkain ni Brett.
Ay, dito pala.
Eh, isa na lang namin ulit. Ayusin na namin ulit. Ha? Ah, pwede?
Pero ayusin na namin ulit, Shell.
Ay, Cetaphil.
Ay, Cetaphil.
Oh, nandito na po yung Cetaphil natin, pang-baby.
Ayan.
May ano na.
Oh, Jelay, may Cetaphil na.
May,
O, ayan na.
uy, dito ang light.
Ay, yun na.
<laughs>
Ayan, pang-baby mo.
Ah,
Tama-tama. Oh, Cetaphil. Sabi na natin.
Bako. Eh. Oh, siya, ilagay mo dyan mga pangalan.
Ha?
Pagkain. Ano, te? Pagkain?
Okay lang. Ako babae. Yun.
Uy, ilagay mo. Ay,
May pangalan ko. Ano yan?
Kay Brett.
Ay, kay Brett. Kay Brett?
Hindi ah, kalaki-laki yan. Sige, dyan, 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 eh.
Ayan na lang.
Tingnan mo! Ewan ko, tanungin mo si tita. Tanungin mo si tita. Oh, Tanungin mo. Okay, tingnan mo. Isa, oh. Mabigat daw, mabigat.
Kaya ano mga kasi walang pangalan.
Ano ba? Wow.
Ay, alam mo.
Ano yan? Oh. Daming kamot. Daming kamot.
Ba to? Hindi ko alam. Walang pangalan eh.
Ano to, Tita? Akala mo ano yan? Dilata yan.
Oh. Okay. Ayan,
Wow, ang daming coffee. Coffee, coffee.
Eh, si Wayne. Nandiyan si Wayne.
Hello, Wayne.
Ah, dito ang light.
Eh, dito. Si Wayne.
Aba.
Hello,
Hello, Wayne. How are you?
What
I say, I'm saying wow. For the help. From sa English spoken. At wala na, wala na.
Oy, ano, wow, tita, ano to? Ano to, tita? Tanungin mo si tita. Tita, tita, ano yan?
What's this?
Sabi mo, tita, tanong mo.
What's this?
Eh, tanong mo, ano?
Garlic, garlic, ano to?
Hindi yan, garlic yan. Ah!
God! Oh, wait lang.
Ang swerte naman!
Teka na lang sabi mo.
Ano?
Oh, oh. Ano ito ito?
Oh, tingnan niyo.
Sige, kunin mo na.
Ala, ang daming pagkain! Ala, tinago na naman ni Tita, eh. Ang dami niyang tinago! Ang dami niyang tinago!
Ay, oh, pagkain na nila ito. Seasoning.
Ala, pagkain ni Tita.
Seasoning ko. Ito mga seasoning.
Oh, tita, ano yan? Inakit mo, mahulog ka dyan. Ala, ala, ano
Ay, hindi na natin buksan sa pagkain nila yan.
Ala.
Ah.
Wow! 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 Ay, ka na.
Ay, pagkain pala nila ito.
Inipon na niya. Inipon
Huwag na natin ituloy, Jen.
Ate, ituloy pa ba namin to?
Pagkain na yan. Pagkain na niya. Oh my God!
Binuksan niyo.
Oh, bakit nabuksan niya?
Ayan, Yan, oh.
Where did you get that?
Bukas
Oh my God! Uy!
Oh!